Ayun nga mga ka-El Diablo, magandang tanghali, umaga, gabi, kung saan man po kayo nandoon sa Lumat Bago, and welcome sa channel po. Uh, back again, no? Ito na naman po tayo sa Luto-Lutuan Action at tayo ngayong araw na to ay may sinigang, as what you see. Ay, sinigang. Uh, excuse me, magsisigang tayo, probinsya style, walang gisa-gisa, maglalaga lang tayo, no, basically. Anyway, si bangus, magsisigang, magsisinigang na bangus tayo. <clears throat> Spinach as all-time favorite. Maraming kamatis, maraming uh, uh, onion at bawang. So, syempre, yung sinigang mix natin. Yan lang ang gagamitin natin. Gagawin lang natin simple ang ating sinigang na bangus. Ano? Uh, other than that, eh, magpakulo tayo ng tubig. Ganun lang ang gagawin natin to. Pakulo ang blues ng tubig. Mm, ayun. Pakulo tayo ng tubig, ha? And then we go from there. Masarap ito, sinigang na bangus na ito. Para wala naman mantika, a little bit healthier. Ano? At uh, meron po tayong like, join, uh, subscribe, at mag-comment po palagi. At maraming maraming salamat sa pagtangkilik at pagbalik ninyo sa uh, panonood ng aking channel. Ha? So bangus, uh, spinach, kamatis, bawang, sibuyas at uh, pampaasim. At huwag kakalimutan syempre may patis. Okay, patis ha. Magpapatis ako dito. Uh, isa sa ibabaw. Pampaalat. Alrighty, next, next, next. Pagkulo ng tubig. Ayun mga kel, back again, eh, yan, kumulo, eh, ilagay natin yung ating mga sibuyas bawang. Oo, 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 oo. Kamatis. Kasi pagkulo na. Okay. Panguhuli natin yung ating uh, isda. Lalapati, timplahan muna natin ito. Lagyan natin ng patis. Adjust nyo na lang mamaya pagka kulang pa ano. O, uh, tapos ayan. Maghintay ulit tayo ng uh, few minutes. Eh, takpan natin. Pakulo. Sabay yung isda naman, ano, napakasimple lang. Parang naglaga lang. Ano. Sinigang o nilaga. Oh. <laughs> Alright, next, next, next. Ayun eh, mga kael, eh, kumulo na naman. Ilagay naman natin yung isda natin. Ano, isa-isahin ko na lang. Para lumasa yung ano, yung ano niya, pangalan nito. Sorry, malikot ang kamay. Yung patis. So, pagkulo niyan uli, linisan nyo maigi, madugo itong aking bangus dahil eh, binili natin dito, tayo pa naglinis. Ano, kisa natin and everything. Basta importante, laging malinis ang ano, ang um, isda, eh okay na. Linisin nyo maigi. Lagyan ko pa ng konting patis. Ah. Hmm.
Natin, ano, pakuluan natin. At ayun, eh, pwede kayo maglagay ng uh, sili. Hindi ako nagsisili dahil nga ni Mini L, ano, mga ka-El Diablo. But anyways, makikita-kita tayo pabalik nito sa, sa final nito. Ang ilalagay na lang natin yung sinigang mix at yung bok choy natin. At ayan mga ka-L, meron na tayong simpleng sinigang. Ano? Sinigang sa probinsya style. Eh, hindi tayo magigisa. Alam niyo naman si Mister L, eh, laging si Gisab, Gisa Master, eh, no? But anyways, magkikita-kita tayo pabalik sa susunod na step at sa final nito para makapaghapunan na tayo. Alas otso na pala eh. Oh. <laughs> Alright mga ka-L, next! At ayun eh mga ka-L, nilagay ko yung aking uh, bok choy. Yun lang naman ang uh, ilalagay ko yun, yung gulay. Ano? Kung meron kayong okra, talong, ayan, mas maganda yan. May gabi, dapat eh, na, naiuna natin, especially kung meron kayong ganun, ano, yung taro. But other than that, <clears throat> lagay nyo yung gulay, ano, pagkatapos ng kulo, eh, bigyan ko pala ng five minutes. Paghuhuli natin yung pang-asim para maganda-ganda ang labanan, di ba? Ma malasa siya. Next! Uh, wala mantika at ayun nga mga ka-L, eh, nilagay na natin yung pampaasim natin dyan. Other than that, eh, magsalo-salo tayo. Ayun. Ay, atin yung tamar. Yan. <clears throat> Hinalhuin nyo konti. Kung meron kayong uh, gulay, eh, mas maganda na ibang gulay, yung talong, okra, as per usual naman na nilalagay natin sa sinigang. Pero ito mas a little bit, you know, sabi nga nila, healthy. <laughs> Walang mantika. <laughs> Pakulo lang tayo, natural, ano, sa probinsya. Probinsya style. Other than that, eh, magkain na na tayo mga ka-El Diablo. At huwag pong kalimutan mag-subscribe at mag-join. May super thanks po tayo at <clears throat> makita-kita po tayo ulit sa susunod na mga video ko. At as what Mister El Diablo is saying at the end of his video, keep it tight, real and clean. Ayun na, kain ng blues na tayo. Sinigang na bangus. Peace out. Love you guys all. See you guys next.